Magandang araw mga bata! Muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Ang asignatura natin sa araw na ito ay Mother Tongue. Tatalakayin natin ang tungkol sa karaniwang daglat ng katawagan. Pagkatapos ng bahaging ito, inaasahang makikilala mo ang karaniwang daglat ng katawagan bilang pagkilala sa kanilang tungkulin o gawain. Okay. Bilang panimula ng ating aralin, gawin natin ang pagkatuto bilang isa. Ito ay isang pagbabalik-aral lamang tungkol sa ating uh, pinag-aralan sa Part one o Mother Tongue Part one. Bigkasin ang mga sumusunod na pangungusap. Wow! Ang ganda ng dalampasigan. Aray! Natapakan mo ako. Naku! Nadapa ang bata. Nakita mo na ba ang Luneta Park? Hindi ko pa tapos ang aking binabasa. Okay mga bata, sagutin natin yung tanong. Paano binibigkas ang mga pangungusap? So, makikita natin na ang mga pangungusap na ito ay binibigkas ng may iba't ibang tono. Okay? So, ano-anong damdamin na ipinapahayag ng bawat, papangu- bawat pangungusap? So, dito sa unang pangungusap, uh, makikita natin na ang damdaming ipinapahayag dito ay pagkatuwa. Kasi wow, ang ganda ng dalampasigan. So, yun ay pagkatuwa. Ito, aray, natapakan mo ko. O nasaktan siya, di ba? So, anong damdamin yun? Nasaktan ka. Naku, nadapa ang bata. Yun ay pagkabigla sa iyong nakita, okay? Maaaring nagbigay yun sa iyo ng masidhing damdamin, okay? At ito namang isa, nakita mo na ba ang Luneta Park? So, yan ay damdamin na ikinagtatanong. At itong isa ay ikaw ay nagsasalaysay. Ngayon mga bata, sa anong bantas nagtatapos ang mga pangusap? O tingnan ninyo saan nagtatapos ang mga yan. Sa tuldok, sa tandang panam, padamdam, tandang pananong. Okay? So, yun yung mga bantas na ginagamit natin sa pagsulat ng pangungusap. Okay, ngayon punta na tayo sa ating aralin. Ang pinaikling magagalang na pantawag sa tao ay tinatawag na salitang daglat. Ito ay sinusulat sa unahan ng pangalan na nagsisimula sa malaking letra at may tuldok sa hulihan. So, ano nga tawag natin sa pinaikling, uh, pinaikling salita?
Very good. So, ito ay daglat. So, daglat ang tawag natin sa mga pinaikling salita. Kagaya nito, doktor. O, paano ang daglat ng doktor? D, R, tapos huwag niyong kakalimutan lagyan ng tuldok. Okay? Ginang, G N G, tuldok. Ginoo, G na may tuldok. At lahat yan ay nagsisimula sa malaking titik. Okay? O malaking letra. Kapitan, K A P T, tuldok. Binibini, malaking titik B o malaking letrang B at maliit na letrang B, tuldok. Okay. Engineer, paano pinaigsi ang engineer? Malaking titik na E, N, G, R, tuldok. Okay. Attorney, malaking titik, oh, malaking letrang A, T, tapos T, Y, at tuldok. Okay. So, ang tawag natin dito sa mga pinaikling uh, salitang ito, ano nga muli ang tawag natin na, dito sa mga pinaikling salita? Very good. Tandaan, ito ay daglat. Okay. Sa gawain pagkatuto bilang dalawa, isulat ang wastong daglat ng mga katawagan na may salungguhit sa bawat bilang. Gawin ito sa iyong sagutang papel. Sa gaa, sa pangusap bilang isa, si Attorney Gonzales ay magaling sa pagtanggol sa naaapi. Paano mo isusulat ang daglat na itong salitang attorney? Number two, si Ginang Rosal ay punong guro sa isang paaralan. Punong guro sa isang paaralan. Okay, Ginang. Paano mo susulat ang daglat ng ginang? Number three, si Engineer Tapire ay tunay na kaysipag na tao. Engineer. Okay. Number four, si Ginoong Santos ay isang masipag na ama. So, Ginoong. At ang huli, number five, si Doctor Galion ay manggagamot sa aming bayan. So, paano mo susulat ang daglat ng doktor? Okay. Tingnan natin kung naisulat mo ng ayos ang mga sagot. Attorney, paano sinusulat ang daglat ng attorney? Yan. Okay. A, malaking titik na A, T, tapos T, Y, tuldok. Okay. Number two, ginang. Yan. Huwag kakalimutan maglagay ng tuldok. Engineer. Yan. Ginoong. At doktor. Okay. Naisulat mo ba ang wastong sagot? Mahusay, bigyan mo ng limang palakpak ang iyong sarili.
Sa ating nararanasang pandemya, kaugnay ng COVID nineteen, muling nasubok ang pagkakaisa at pagtutulungan ng mga Pilipino, lalo na ng mga frontliners, tulad ng doktor, nurse, pulis, sundalo, pinuno ng pamahalaan, kawani ng gobyerno, at lahat ng mga trabahador na tumutulong upang matugunan ang ating mga pangangailangan. Panahon na upang masuklian naman natin ang kanilang mga sakripisyo, kahit nasa tahanan lamang. Sa gawaing pagkatuto bilang tatlo, lumikha ng isang panalangin sa Panginoon para sa kanila. Isaalang-alang ang paggamit ng daglat na katawagan sa pagsulat. Sundan ang gabay sa pagsulat. Gawin ito sa iyong sagutang papel. So ito yung gabay na susundan mo. Sa panalangin, Panginoong Jesus, sana po, ano yung panalangin mo? Sana po ay maging ligtas sino-sino ang ating ipapanalangin na nasa frontliners. So gamitan mo sila ng daglat, yung mga gagamitin mong uh, katawagan doon sa iyong nais na ipanalangin ng mga frontliners. Okay? Tapos maraming salamat po. So sa pamamagitan ng panalangin na ito, i at least ating mabibigyan o matu- ma- ma- magabayan ng mga frontliners na sila ang nasa sa uh, tumutupad para tayo ay maligtas. Okay? Ngayon naman mga bata, gawin natin sa pagkatuto bilang apat. Nalaman mo ang gawain at tungkulin na ginagampanan ng doktor, engineer, guro, attorney, kapitan, gobernador, pulis, sundalo, nurse, at iba pang nabanggit sa mga gawain. Kung ikaw ang tatanungin, sino sa kanila ang nais mong tularan paglaki mo at bakit? Isulat mo ito sa iyong sagutang papel. Halimbawa, ano ba ang ginagampanan ng doktor? Okay, di ba ang doktor siya yung nagagamot sa mga may sakit? Engineer, ano ba ang ginagawa ng engineer? So sila yung nagpaplano ng mga depende, no? Kung ang ikaw ay sa pagpapagawa ng uh, building, so paplanuhin mo, ano yung mga dapat na laki ng bakal, gaano kadaming bakal, ang ilalagay mo sa isang tulay, kung ikaw ay gagawa ng tulay. Okay? Guro, ano ba ang ginagawa ng guro? So sila yung humuhubog at nagtuturo para sa kaalaman ng mga bata. Okay?
Attorney. So sila yung nagtatanggol sa atin. Okay? Kapitan. So ang kapitan ang siya namumuno at namamahala sa isang barangay. Okay. Gobernador. So katulad ng kapitan, kung ang kapitan ay sa isang barangay lamang namamahala, so ang gobernador yung buong lalawigan. So yun naman ang kanyang uh, inaay- inaayos. Halimbawa may mga sirang uh, daan. Ayan. So yan ay kanilang bibigyan ng pansin. Okay? Pulis. So ang pulis ang tumutulong sa atin para sa katahimikan o kapayapaan ng ating lugar. Okay, hinuhuli niya yung mga masasamang tao. Ganon din ang sundalo, nagtatanggol sa bayan. Okay? Nurse. So ito ay katulong ng doktor. Okay, di ba? Pagka tayo ay may sakit, tinuturukan tayo ng nurse. Okay? Para uh, yung gamot ay mabilis ang epekto. So minsan pagka kailangan talaga. So ang nurse ang katulong ng doktor. So ang nurse ang nagtuturok sa atin. Diba? Sa hospital. At iba pang nabanggit ng mga gawain. So yan. Ngayon na alam mo na ang mga gawain na iyan, mga bata. Kung ano kanilang mga gawain ng mga taong ito. So ano ang iyong gagawin? Eto. Sa aking paglaki, nais kong tularan sino sa kanila ang nais mong tularan. Gusto mo bang maging doktor? Maging guro? Maging engineer? Maging attorney? Maging uh, kapitan? Maging gobernador? Maging nurse? At iba pa. Isulat mo dyan. Pagkasulat mo at pagkapili mo kung anong gusto mong tularan o kung sino ang gusto mong tularan, isulat mo sa ilalim bakit. Bakit siya ang gusto mong tularan? Bakit nais mong maging doktor na kagaya ng kung sino yung iniidolo mong doktor, kung sino yung iniidolo mong uh, attorney, engineer, guro, okay? So ilagay mo dyan. At bakit mo siya iniidolo? Ano ba ang nakita mo sa kanya na gusto mo rin gayahin? Okay? So maliwanag na mga bata? Kung maliwanag na ang ating aralin sa araw na ito, ako'y magpapaalam na at tayo magkita-kita muli sa ating susunod na aralin. Magandang araw mga bata at paalam!